Yan.
Nila talaga.
Ito yung ginagamit guys ni Papa, oh.
Saan yan? Well, number one, yung interim reimbursement mechanism for hospital
Pang fill do sa mga gap na.
Okay, oo.
payments. Yan, yan.
Para mas madikit siya.
Nandun sa financial system.
Baka may mga lumalabas na onting ano, yung mga dugsungan.
Financial system, ibig sabihin yung reportage nila
Mhm.
Yan yung ginagamit niya para mas matibay, hindi matatanggal.
ng kanilang financial standings. Okay? Nandyan. Number two, number three, yung legal management sector.
Mhm. Okay.
Nalagyan niya na yan.
Okay? Finally, yung IT system.
Pati ito, nakompleto niya na.
Okay.
Oh.
Sabi ni Guevara.
Oo.
So alam na nila.
Yung IT system na time-time ina.
Hello guys, today is August 31, 2020. Ayan, natapos na ni Papa maglagay dito sa CR dito sa baba. Kaya lang, may mga ibang portion na wala pa kasi yung karpintero namin, nandyan kami. Hindi niya binalikan yung dapat niya ayusin dito. Ang hirap kasi hagilapin nun, yung karpintero na yun. Nagagawa siya ngayon doon sa bahay ng lola ko. Eh, nakikihingi sana kami na kung pwede, daanan niya dito para gawin niya yung tubo doon sa inidoro. Para malagyan na rin namin ng wallpaper yung baba. Eh, hindi naman dumating ang lolo niya. Nanakaw daw kasi yung bike. Alam niya na ngayon, pandemic, kahit yung bike niya na bulok-bulok na, ninakaw pa rin. <laughs> Sa hirap ng buhay ngayon, ultimo bike ninanakaw. Meron nga nanakawan dito ng motor. Ang tagal na nung huling merong nanakawan dito. Tapos siguro, dahil nga mga walang trabaho, may, yan, nagsisimula na naman magnakaw-nakaw. Yun nga, nasa loob na ng gate nila yung ano nila. Mama, nasa loob ba ng gate nila yung nanakawan ng motor? Nasa loob ng gate nila? Ah, sa labas pinark. Eh, madilim. Saka walang mga aso dun eh, dun sa portion dun sa kabilang kanto dun. Walang mga aso. Dito kasi sa amin may mga aso yung kapitbahay. Kaya kapag may magnanakaw sa labas, kakahol. Kaya maganda rin minsan na may aso eh. Dati talaga nung bago pa lang kami dito, halos lahat ng bahay merong alagang aso. Kaya nga kapag may tao sa labas, lalo na pagka madaling araw, talagang magigising ka dahil lahat ng mga aso nagkakahulan. Sabay-sabay silang kumakahol. Kaya nga sabi ko kay mama, alam mo, mahihirapan mama dito yung mga magnanakaw kasi halos lahat ng tao may aso. Eh, yung iba, nangamatay na yung mga aso, ganyan. Kagaya namin, si Dogi namatay na, yung iba naman namatay na din, ganyan. Ilan-ilan na lang yung may alaga. Pero may mga aso pa rin naman na natitira. Kaya kahit papano, medyo secure dito sa portion namin. Tsaka medyo maliwanag kasi nag-iilaw Sa bahay ng kapatid ko, iniilawan nila yung harap. So kahit papano, nasasakop din yung ibang kapitbahay, naliliwanagan din sila. Tapos dito sa may tabi namin, di ba tangke, may ilaw din doon. So kaya maliwanag dito sa portion namin. Doon kasi, mga nagtitipid sa kuryente, walang gusto magbukas ng ilaw. <laughs> Kaya ayan, prone sila sa magnanakaw. Ayan. Kung saan na napunta yung ano. Yun nga, inindyan kami noon. Hirap na hirap kaming tawagin yung karpintero namin. Yung nagawa doon sa bahay ng kapatid ko. Saka yun din na nagawa ng bahay namin. As in from scratch, siya talaga nagawa. So parang model house niya nga yung house nga niya yung bahay namin, at saka yung bahay ng kapatid ko kasi siya parehas gumawa niyan ng bahay namin. Kaya ayun. Kaya lang yun nga lang, mahirap ano yun pagdating sa pera. <laughs> Mahirap. Masyadong maano sa pera yun eh. Mahirap tuloy pati hagilapin. So ito na guys, ayan o. Yun nga lang guys yung kisame nga, di ba sabi ko nga papalitan yan, pipinturahan. So ayan. Yung portion doon sa may inidoro, hindi nilagyan doon sa may baba kasi nga tumatagas yung tubo niyan sa ilalim. Yun yung papapalitan sana ni Papa. Yan, luma na rin kasi itong mga inidoro namin sa katong lababo. Kaya pag medyo maluwag-luwag na, nawala na yung pandemic, sa pag may budget na, balak din bumili ng bagong inidoro nila mama at sa lababo. Ayan. Sa ngayon, pwede pa naman yan. Pwede yung pagtiyagaan. Ayan. Meron na. Tapos nabawasan na to. Dati apat to eh. <laughs> Pumangit tuloy. Binigay niya kasi sa kapatid ko. Sabi ko nga bumili pa siya ng isa. Yung isa yata pinagbenta niya. Kaya sabi ko bumili pa siya ulit. Kasi maganda yan dito. Saka maganda, match yung ano niya, itong mismong ano niya, paso, yung pot niya dito sa team ng wallpaper. Ayan. Tapos, ito, nalagyan na din. Ayan. Nalagyan na din yan. Pati dito sa may looban. Kaya lang kulang pa nga rin dito kasi hindi pa to nalalagyan. Ito kasi di ba meron. Ayan, lalagyan din yan. Tapos pipinturahan na lang ulit yung tubo tsaka yung kisame. Ayan siya. Ito, dadalhin namin yan doon sa kapitbahay kasi di ba nagbagyo, baka mawalan ng tubig. Babalik namin yan doon sa tambakan. Kasi nga ano, sobrang dumi na rin kasi ng tiles namin eh. Ayan. Okay naman siya guys, yung ano, yung wallpaper.
Maganda siya pag ano. Eto balak din like bilan ni Mama to ng ano yung bago. Na pang, yung pang glass naman ba. Para tumerno dito sa team ng wallpaper. Ayan. May onti na lang dadagdagan dyan sa kapipinturahan. Pero ayan siya. Tapos guys, kung tatanungin nyo ako kung okay lang ba na nababasa siya, lalo na doon sa may part na ano, sa may liguan. Okay naman guys, kasi ilang araw na kami naliligo dyan eh. Hindi naman natatanggal siya. Siguro malaking tulong din na naglagay si Papa ng sealant sa mga pagitan para ano, mas hindi siya matatanggal agad. Saka yung ano naman, hindi naman nagfe-fade. Hindi naman siya nagfe-fade. Siguro, sabi naman kasi ni Mama, waterproof daw yan eh. Ewan lang natin guys sa katagalan ng panahon. Baka, di ba? Pero hindi naman siya tipo yung kakalagay lang tanggal na agad. Matibay naman siya. Tapos, ano pa, di ba hanggang baba yung wallpaper namin. Siyempre, nababasa yun sa sahig kapag naliligo, tsaka pag naglilinis ng banyo, hindi naman natutuklap siya guys. Okay siya. Kasi naalala namin yung papel, dapat di ba yung papel na wallpaper yung gagamitin namin dito. Eh, nabasa ko doon sa comment, ano daw, madali daw matanggal yung sa pagkakadikit, ilang araw lang daw tanggal na. Maganda rin nga sana yun kasi mukha talaga siyang tiles, guys. Eh, kaya lang, kung madali rin namang matatanggal, is di wag na lang din. At least itong 3D na wallpaper na ano, ginamit namin, subok na namin dito sa sala na hindi siya kaagad natatanggal. Kaya sabi ko kay mama, yun na lang din ang ilagay niya sa banyo, ibahin niya lang yung design. Tapos, ganyan na lang din yung design na nilalagay sa ano banyo sa taas. Si Papa nandun ngayon eh. Ayan. Puntahan naman natin si Papa dito sa taas. Ayan. Nung isang araw kasi nag-uulan eh. Ngayon lang ulit umaraw. Ngayon naman sobrang init. Ayan, ang daming kalat dito ngayon sa kwarto. Ayan. Hindi ka na, tapos ka na? Ay, mga kalat-kalat. Ayan yung CR. Dito sa CR dito maliit lang kasi ano lang ito, ihian lang namin. Pag sa madaling araw ba. Kasi syempre nakakapagod yung akyat panaog pag-iihi ka sa madaling araw. Kaya nagpalagay talaga din si mama dyan ng ano ng CR sa taas. Ayan. Lumabas muna si Papa kasi nainitan na siya. So ayan, kulang pa rin yung ano. Tsaka ito, pipinturahan din kasi si Boy dikit, si Papa. Ayan, mahilig yan ng dikit. Alam mo, over-over magdikit. Ayan, dinikita niya yan ng sealant na gray. Ang pangit tuloy.
Kaya kailangan pinturahan ni Mama ng puti yan. Saka medyo may maluma na rin kasi yung pintura niya. Madumi-dumi na. Yung pangit tuloy yung ginawa niya. Ewan ko ba dyan kay Papa, parang addict na yan sa ano. Mahilig siyang magdidikit lahat ng bagay gusto dinidikitan na. Parang ano niya na yun. Addiction niya. <laughs> Ayan. Ito pa oh. Dito kasi luma na rin yung mga tiles namin, no? Madumi na. Ito yung original tiles. Problema kasi dito sa amin, kahit anong kuskus mo, hindi talaga totally natatanggal yung dumi. Parang dikit na dikit dun sa ano, sa tiles. Eh si mama nga may pagka-OC na yan sa pagkuskus. Ganun talaga. Kasi yung tubig namin dito medyo kalawangin din. As in, ano, yung balde nga namin eh, naninilaw. Parang kumakapit siya sa puti. Ayan na guys, natapos ng lagyan dito ng wallpaper ni La Papa. So ayan. Ganyan yung itsura niya guys. Saka napinturahan na rin ni Mother yung kisame. Ayan. Ito. Tapos, yung dito, hindi na nilagyan kasi kulang na eh. <laughs> Kinulang na ng wallpaper. Kaya pininturahan na lang ng puti ni Mother. Yan. Dati blue yan, di ba? Pinakita ko sa inyo. Pininturahan niya na ng white. Yan. Yan. Okay pa rin naman siya guys hanggang ngayon. Siguro mga 1 week na namin siyang ginagamit. Di pa ako naliligo <laughs> guys. Paligo na ako eh. Kaya lang natapos na kasing dikitan ni Papa yung ano, yung banyo dito sa taas. Diba nung huling vlog ko hindi pa niya nakumpleto. Ngayon nakumpleto na. Ayan, saka napinturahan na rin ni Mother yung ano, yung kisame. Kasi nga diba yung mga dikit-dikit ni Papa dito. So pakita ko sa inyo. So ayan siya guys. Hindi pa kami pwede maligo dito. Gawa nga ng bagong kabit pa lang siya. So kailangan patuyuin pa. Kasi ito nilalagyan niya ng ano, ng sealant para mas matibay siya. Hindi kaagad matutuklab kasi syempre di ba banyo nga. So ayan siya guys. Mukha namang ano. Ito, yung part dati na napakita ko, ito at saka dito meron, di ba? Naliliguan din namin siya, hindi naman siya natatanggal. So ayan siya. Ayan. Tapos yung naalala nyo dito, di ba may parang gray-gray na sealant dyan na dinikit si Papa. Pininturahan na ni Mama ng white. Yan.
So, ayan guys, dito naman sa bandang kitchen naman, nilalagyan ng wallpaper. Sabi namin hindi lalagyan pero nagbago na naman yung isip. Ayan, yan yung ginagawa ni Papa. Pag yung sa corner, nilalagyan niya ng ano, sealant yan na pa. Kasi may sumusungaw pa na kulay green eh. Ayan, lalagyan niya ng dikit. Kulay puti yan na sealant. Kaya kung may gusto kayong takpan na hindi yung gap, bakit yung may gap na maliit. Pwede siyang pantakip. Saka pang seal na rin. Ayan. Kulang pa rin ah.
Kulang pa.
Wala na. Ubos na yung puti.
Kulang pa. Oh, mga dalawa.
Dalawang puti. Yan na lang muna for now. <laughs> Mag-iipon na lang ulit ng ano. Kasi no, unti-unti lang namin guys yung bili kasi may kamahalan din siya. Ano naman daw to? Pwedeng punasan pag natalsikan ng mantika. Pwedeng punasan. Saka, tinry ni Papang idaan sa apoy. Hindi naman siya nasunog. Ayan. Busy po siya. Ano na, ang oras is alas 12. Hindi pa rin kami kumakain. Pero nakaluto na si Father eh. Ito yung niluto niya, pares. Nagluto muna siya ng maaga. Ayan o, pares. Pwede itong i-partner sa kanin at saka sa parang noodles. Pero kanin, sa ipapartner namin yan sa kanin. Ayan, nakasaing na kami. Kasi kailangan tanggalin yung mga pagkain dun eh. Kasi naglagay dun ng wallpaper. Tapos na rin kami maglinis. Kaya lang syempre may mga kalat-kalat dahil nagkakabit nga si Papa. Tapos ito, umorder kami ng banana cake sa kapitbahay. Dinamihan ni Mama kasi yung iba dito, bebenta niya. Parang papatungan lang niya kasi nag-aalok siya sa Facebook. Ito pa yung isa. Yung iba, may meriendahin namin. Para dagdag kita ba? Ayan. Matrabaho din kasi guys ang pagbe-bake. Kaya ano, mahirap din yung ganyan bake-bake. Tapos kailangan pang bumili ng mga ganito, yung lalagyanan. Kaya nag-aangkat na lang kami kapag may mga kakilala si Mamang nagtitinda ng mga food. Yung pinupost niya sa Facebook, tapos pinapatungan na lang niya. Tapos guys, yung plastic na pinaglalagyan ng wallpaper, tinatabi namin yan. Hindi namin tinatapon kasi ginagawa namin siyang ano, basurahan. <clears throat> Plastic ng basurahan para ma-recycle siya ba. At saka bawas gastos na din. Ayan guys, nilagyan din pala ni Papa yung sa may taas. Diba sabi ko, pinintura na lang ng puti. Nilagyan din niya.
Three.
Nagpadagdag siya ng ilang piraso.
Yan, para kasi, dito kasi meron. Tapos nung nakaraan pinakita ko, di ba, pininturahan lang ng puti.
Ay, wala ako nalaglag, no?
Wala, nilagyan niya ulit.